Animnapu't anim na sibilyan, isang P N P member at isang appointed government official ang naaresto ng P N P PRO eleven dahil sa paglabag sa COMELEC Gun Ban. Umabot naman sa pitumpu't dalawang baril ang nakumpiska ng otoridad. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa report ng Police Regional Office eleven, as of February twenty-eight, twenty twenty-five, labinlimang pag-aresto ang isinagawa ng kanilang mga tauhan sa iba't ibang COMELEC checkpoints sa rehiyon kaugnay ng ipinatutupad na COMELEC Gun Ban. Sa pinalalakas na implementasyon nito, sixty-six na sibilyan ang arestado, isang pulis at isang appointed government official kung saan seventy-two naman ang kabuang bilang ng nakumpiskang baril at four hundred seventy-nine rounds ng mga bala, kabilang na ang dalawang explosive devices. Tuloy ang panghuhuli ng P N P PRO eleven sa mga gun ban violators at pagtugon sa iba pang peace and order related concerns bilang pagtiyak sa pangako na pagsiguro ng isang ligtas, payapa at malinis na May twenty twenty-five election.